Yes po.
Ito. Teka lang ah. Paalam muna tayo. Ipagpaalam ko muna yung ano, pagpalawan natin kila nanay tatay.
Sige po.
Nay!
Po.
Apo, may papaalam po sana kami sa inyo po. Huwag ka po kayong kabahan, Nay. <laughs> Di ano lang po, Nay, tawag po. Yun nga po, ilang araw na lang po at mapapalawan na po kami. Opo, okay lang po ang sama namin si Carla po.
Okay lang po kasi matagal man na po yun nagpaalam.
Ah. <laughs>
Wala man po siya nagpaalam sa
Ah, sige, siya po, tay. Ano pong sabi ni tatay?
Wala po, nasa laot po sila.
Ano sa laot po? Okay lang po, Nay, na kasama po ako pagpapalawan po.
Okay lang naman, ano, basta ano, mag-ingat lang.
Opo, Nay.
Mag-ingat lang kayo sa ano, biyahe.
Opo, salamat po. Ingatan ko naman po na si Carla po. Eh, si nanay kinikilig. <laughs> Joke lang.
Hindi po, siyempre ano, siyempre po pa ano, ikaw ang kasama po ni Carla, hindi siyempre talagang iingatan mo para <laughs>
Ay. Opo.
Laka.
Si Kalingap Rab po. <laughs> Di.
lalo na kay Kuya Rab, siyempre ano po niya si Carla, di, tiwala lang po ako kay Kuya Rab.
Opo.
Uy, sa'yo wala.
Kaya sa akin po, wala. Kay Kuya Labron po. <laughs> Wala talagang respect, bro.
<laughs>
<laughs> Wala talaga tiwala sa akin. Wala lang po. Okay, ayos. Okay na. Road to Palawan na tayo. Yan.
Bro, ito. Allowance daw ni Carla.
Uy, yun.
Uy! Ang kapal, oh.
<laughs> Puro 500.
Mga kalingap, may allowance po si Carla dito. Ano? Carla, Alawa, Palawan, allowance. Wow. Ito, oh.
Wow.
3,000 from Tito Bong. Palakpakan. Mga walang buhay na yung ano. Mga alalay mo, walang buhay.
Thank you po, Tito Bong.
13,000 from Tita Early and Tita Lover Summerin.
Thank you so much po, Tita Early and Tita Lover Summer Rain.
Yung allowance pang ibang bansa na ito ah.
Pag-ubusan na ngayon, bro.
Thank you
<laughs>
<laughs> Allowance sa pang ibang bansa.
po.
3,000 from Tita Julie Santos.
Thank you po, Tita Julie. Thank you po.
5,000 from Joanna Bugtong.
Thank you po, Tita Joanna Bugtong.
And 10,000 from Tita Edna Antonio.
Thank you po, Tita Edna Antonio.
Total of 39,000.
Thank you po.
Salamat po.
Carla.
Thank you po. Thank you, thank you so much po.
Wow. Grabe. Congrats, Carla. May allowance ka na papuntang Thailand.
Thank you po, Tito Bong, Tita Early, and Tita Lover, Summer Rain, and Tita Julie Santos, and Tita Joanna Bugtong, and Tita Edna Antonio.
Ay, <clears throat> pasalubong. Palawan pala.
Thank you po. Thank you, thank you so much po.
Ito pala, Carla. Ah, hindi ba ito kasama?
Jomar yan.
Oh, sige. Ito, ay siguro ito muna. <laughs> Ito bro, ano to? Si, from Ron Kicks PH, galing kay, kano po to? Galing? Walang nakapangalan. O basta ano po to? Ano bro, buksan natin. Mga sapatos yata to. Uy, may pagkain, tinapay. Tapos meron pa dito, Carla po. Oh.
Sige na po, kuya. Merienda na po.
Wow.
Bibi Baso, tabangan mo na
Kay Tita Darlene Molo. Yan, Darlene Molo.
Thank you so much po, Tita Darlene Molo. Thank you po.
Oo, Jomcar Fans for Life.
Carla, oh.
Shout out po.
Carla, oh.
Ito po, ano ba?
Uy, damit!
Uy, mga damit.
Na ba ako?
Sige po.
Ha?
Thank you po.
Di mo na ako pipigilan? Bakit? Pigilan mo naman ako kahit minsan lang. Ganda rin dito pag gabi, ano? Medyo presko din. Kaso, nakatakot. Kasi, ano eh, parang madali lang sa inyong ano na. Kailan yata dito may bakod kayo.
Hindi po, okay lang naman po. Safe naman po, may mga kapitbahay naman po.
Ah, kahit na. Mas okay kung 100% sure may bakod kayo.